So, eto kasi may tanong ako. <chuckles> May tanong ako sa'yo. May napanood kasi ako sa sikat na vlog. Tapos eto question na 'to. Ah, sagutin mo lang. Okey. Tas yung question kasi, sino daw yung unang yung ipa-prioritize mo? Asawa mo o anak mo, sino daw dapat ba yung i-priority?
Ilang taon na dapat yung bata?
Hindi, basta regardless kung ilang taon yung bata. Kasi dun sa napanood ko na vlog, sinagot yun ng mga lalaki yung sumagot dun. Yun, tatanungin ko lang kung ano yung sagot mo.
Hmm. Sa inyo ng anak ko?
Oo, gano'n.
Sino pipiliin ko?
Oo, parang sino yung dapat i-priority mo? Sino yung parang mas
Hindi. Mas
Parang mas sa ano.
Kumbaga pipiliin nga sa madaling salita.
Oo, parang gano'n. Sino yung la lagi mong uunahin, lagi mong ano.
Uunahin ba?
Yun nga, priority nga, eh.
Oo, pipiliin.
Same, same thought.
Sa'kin?
Mm. Sige, sagutin mo lang kung ano yung insights mo, kung ano sino dapat unahin.
Kung may kunyari nasa edad naman na yung anak ko, ikaw.
Bakit ako?
Kasi at the end, pagtanda natin tayo pa rin magkasama, eh. Kasi yung sa'kin lang, ah, anak kasi natin kapag nagkaasawa yun iwan at iwan tayo niyan, eh. Ikaw pa rin yung makakasama ko sa pagtanda, eh.
Hindi, yung 'pag sa ngayon.
Sa ngayon, hindi pa kaya ng anak natin, siyempre yung anak muna natin. Sa ngayon.
Naiyak ako.
Sa ngayon ha, kasi hindi pa naman kaya ng anak natin.
<laughs>
Pero at the end kung sakaling papapiliin mo ko, ikaw pipiliin ko talaga.
Siyempre 'di naman darating sa point na gano'n, pero yung sa vlog na naano ko, asawa din kasi yung pinili nila, kasi yun din yung same yung dahilan mo, pero kasi oo, oo, kasi daw katulad nung lalo na yung mga kasal na mag-asawa.
Hmm. Talaga ba? Legit? Hindi ko ano, pero yun tal hindi ko pa napapanood pero yun talaga yung nasa isip ko. Marami kasi sa'kin nagtanong niyan kahit Ay, nagbanggit pa ako ng pangalan.
<laughs>
Nagba nakausap din kasi ako, anak kasi pinipili pinagma pinipilit nilang anak, eh. Eh, binigay ko lang yung suggestion ko na ikaw ang pipiliin ko sa pagtanda. Kasi sino man mauna sa'tin tayo pa rin naman magkasama.
Dun sa naano ko, 'di ba lalaki yung tinanong tas pinili nila yung asawa nila.
Ikaw pa rin.
Tapos sabi nung isa dun, "Ako bilang lalaki pipiliin ko yung asawa ko kasi yun yung sinumpa namin sa altar," parang gano'n. Pero yung asawa ko, hahayaan ko siyang piliin yung anak ko. Parang ako bahala sa asawa ko, yung asawa ko bahala sa anak ko. Kasi ako kung personally ako tatanungin kasi, Si Matmat yung pipiliin ko.
Oo, yun mas okey sa'kin yun.
Hindi kasi hindi, I mean siya yung priority ko kasi alam mo yun, yung parang, oo, anak natin siyang dalawa pero kasi alam mo yung oo, alam mo yung connection namin bilang mag-nanay.
Ikaw yung nagluwal.
Pero siyempre 'pag nasa tamang edad na siya siyempre ikaw pa ikaw na yung pipiliin ko kasi yun nga si baby aalis, magkakaroon ng sariling pamilya to to the point na kunwari madagdagan yung anak natin, pareho lang sila na aalis, siyempre tayo na lang yung matitira. Tsaka tayo naman talaga yung nag-umpisa, tayo din yung nasa dulo.
Tayo rin yung sa huli. Oo naman.
Ay totoo naman, pero sa ngayon oo, totoo naman.
Mga anak mo na nga, sinabi ko naman sa'yo. Hindi niyo pa kasi kaya, iiwan mo yan diyan.
Hindi, pero nagulat ako dun sa <laughs> nagulat ako sa sagot mo.
Ha? Na?
Akala ko kasi si Matmat.
Hindi, kaya maraming nagtatanong sa'kin ng ganyan, ikaw yung lagi yung sagot. Kahit kahit sino tanungin mo kinakwento si Kaya nga nakikipagtalo nga ako sa kanila, eh, kasi anak nga pinili nila, eh.
Naiyak ako. <laughs>
Iiwan din tayo ng mga anak natin, ano ka ba?
Pero sa tamang panahon.